I-ano natin, i-cover natin ito kasi para hindi siya maano, basag. Ah, diba? So, yan. Yan. So, iniklian ko. Kasi sobrang ng taas. Diba? Hi mga loves! I am BellaEdwards and welcome back to our YouTube channel. So for this video, another unboxing na po mga loves. So, let's go! So yeah, muli itong i-unbox for today mga loves. So, I buy this from TikTok. So, i-open na natin mga loves. Gamitin natin yung ating biniling bagong cutter. So, mag-ingat sa paggamit ng cutter at sa matutulad sa bagay. So, let's open now! Let's open! Sa ano po, yung package niya parang hindi siya ano kasi binalot siya ng bubble wrap. So, ganyan. Hindi ko alam kung okay pa ba yung aking na-order dito mga loves. Kasi ganito lang yung nilagyan nila. Hindi secured yung nilagyan ko na ano. Sana hindi na basag yung ano aking binili. So, ito may box, dalawang box na dito. Yeah. And this one. So, unahin natin yung box ng image. So, may nakalagay pala dito mga love light. Oh, this square light. So, alam niyo na kung ano mga loves. So, ito yung gagamitin natin pag mag-vlog tayo. Kasi sa room ko parang ang ngit-ngit sa Tagalog, madilim. So, yeah, ito na mga loves. Tada! So, may ano siya, may bolt na kasama. Ano ito eh, may ano siya, may cover. May takip siya mga loves. Ang cute, parang magagawa tayo ng movie. Diba? Ganito yung mga nasa pelikula. May mga pagganito-ganito, diba? Nagtatanong ako kaya ako bumili. Pero ibang klase, pero siguro mas maganda ito kasi mas tutok sa akin yung light, diba? And this is one. And this is the bolt. So, may bolt siya pang ano, parang tripod. Kasi ano natin ito eh. And this one, ito yung stand niya. So, may stand siya kasama, syempre. Parang manipis lang siya. So, tingnan na natin yung ating wheels. Ito, may ano to. 11 inches backlight ito and 1.1 meter tripod. So, ang taas niya. Maganda talaga ito gamitin. Yeah, this is this. Pakita ko po. Yan. So, yan siya mga loves. So, ilagay na natin yung bolt dito. Siguro, tatanggal.
Ano ba yan? Lagay natin yung bolt. Paano ba ito pag ano, walang manual? Taas talaga siya, 1 meter, di ba? Ang taas. So, and then itong pad, ay panel. Pwede itong gamitin pag may, ano, live stream. Tapos, ano muna, sira ko muna kasi mahirap pag makita. So, try natin muna yung ano. Hindi pa tayo na eh. Try muna natin yung light, baka hindi siya mag-work. So, let's try it on. Sorry. So, i-unplug na natin dito. Ay! So, meron siyang tatlong modes. Yung cold, warm, at saka meron siyang, uy! Meron siyang tatlong modes. Like, on natin. Ay! Yes, ito yung cold. Tapos, may warm at saka ito yung natural. Uy, ang cute! Muna natin. Kasi, ang sakit sa mata. So, yeah. Ilagay natin ito dito. Excited na akong gamitin ito, mga loves. Ang cute-cute, uy. Ang cute-cute talaga niya. Promise. Parang may studio na tayo dito sa room. Ouch! Tapos, itong ano, pwede mo siyang i-move ng ganyan kasi may bolt siya dito na pwede siyang i-twist. Yeah. Then, here we go! This one. So, ano natin? Ano natin ito? Okay. So, yeah. So, ito siya mga loves. Ito, try ko sa kita ko sa inyo ito mga loves. Oh, ay, diba? Diba? Parang nasa ano tayo sa studio. Okay, try natin yung light. Woohoo! Ow, ang ganda. Worth it yung na ano ko. Tapos may mga to, pwede mo papalakasin, hinaan, diba? May tatlong mode siya, pero meron din siyang ano, panghina or pang ano. And then sa ibang mode. Bakit nawala na cold? Warm. Cold, ito yung warm, tapos ito yung natural. So, pwede natin yung ano yung warm, diba? Like, oh, pwede lakasan, pwede hinaan. Uy, ang cute, mga Ang ganda-ganda. Kung naghanap kayo ng ganito, marami dun sa ano, sa T. Try nyo lang. So, i-off na natin. So, yan mga loves. Pwede mo pa itong pa, ano kasi 1 meter to eh, ang taas eh. So, yeah, ipapakita ko sa inyo kung gaano kataas ang ating nabiling light, mga loves. So, diba? Mas mataas pa sa akin. So, yan mga loves. Yan, yan. Yan yung aking lights. Yeah. Nice one. So, yun lang mga loves. Thank you for watching and I hope you enjoy my video. And sana mag-like kayo and mag-share sa aking video. And please subscribe sa hindi naka-subscribe sa akin. Bye! Paalam! Kita-kits sa susunod na video.